Magandang araw mga kapatid. Ako po si Jay para sa Landas ng Pag-asa. Ang ebanghelyo po natin ngayon ay hango sa ikasampung kabanata ng Mateo, talata isa hanggang pito. Sinasabi dito, noong panahong iyon, tinipon ni Hesus ang labindalawang alagad at binigyan ng kapangyarihang magpalayas ng masasamang espiritu at magpagaling ng mga may karamdaman. At sa bandang huli, sinabi rin dito na ang labindalawang ito ay sinugo ni Jesus. Naalala ko nung ako ay high school, meron akong isang matalik na kaibigan na magaling gumuhit. Minsan ay binigyan niya ako ng mga iginuhit niya. Naalala ko na ito ay mga characters ng isang sikat na video games na Street Fighter. Paborito ko ang isang character dito, si Guile. Dinala ko to sa school at nung makita ito ng aking mga kaklase, namangha sila. Tinanong nila kung ako nga ba ang nag-drawing nito. Ang sinabi ko ay ako. Siyempre, sa ganda ng mga guhit, sumikat ako sa mga kaklase ko. Pero eventually, inamin ko din sa kanila na hindi ako ang nag-drawing nito, kundi ang aking kaibigan. Sa bawat ibinibigay sa atin at ipinagkakatiwala, lahat ito ay may kalakip na mabigat na desisyon. Gagamitin ba natin ito sa mabuti? Ipagsasawalang bahala? O gagamitin para sa sariling kapakanan? Bumagsak ako sa pagsubok na yan at ginamit ko ang ibinigay sa akin para sa sarili kong kapakanan, para magpasikat. Mapalad tayo na hindi binaliwala ng labindalawang alagad at hindi nila ginamit sa kanilang pansariling kapakanan ang kapangyarihan na ibinigay sa kanila ng Panginoon. Bagkus, ginamit ito ng labindalawang isinugo ni Hesus para sa ikabubuti ng lahat, ang ipangaral at ipakalat ang pagmamahal ng Diyos sa tanan. Ikaw, may tinanggap ka ba mula sa Panginoon? Kung ganon, may malaking desisyon kang hinaharap, kapatid. Dalangin ko na sa ating lahat ay manaig ang kagustuhang gamitin ang mga kaloob na ito sa ikabubuti ng lahat ayon sa habilin ni Hesus sa atin.
Mga kapatid, hindi tayo perpekto. Kung kaya naman kailangan natin ng tulong ng Panginoon. Ipagdasal natin araw-araw ang ating mga magiging desisyon na ito ay para lamang maipakalat ang pagmamahal ng Diyos sa ating kapwa. Amen. Kung nagustuhan mo ang video na ito at sa palagay mo ay makakatulong sa ating kapwa na makakarinig at makakapanood nito, huwag mag-atubiling i-like at i-share ito sa lahat ng inyong social media platforms para sabay-sabay tayong maging boses ng pag-asa. Muli, ako po si Jay. God bless.